Kevin Durant kukunin ng New York Knicks kapalit ni Karl-Anthony Towns at Los Angeles Lakers ititrade na si Austin Reaves kapalit si Rudy Gobert sa offseason. Pero bago yan, ang Phoenix Suns ay kasalukuyang nag-i-explore ng posibleng trade kay Kevin Durant papunta sa New York Knicks ngayong offseason. Isa ito sa pinakamainit na usapin sa NBA at tila may matinding interes ang Suns na makuha si Karl-Anthony Towns mula sa Knicks kapalit ni Durant. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit seryoso ang Phoenix sa trade na ito ay ang matagal ng pagkakaibigan nina Devin Booker at Karl-Anthony Towns. Nagkasama sila sa University of Kentucky kung saan nagsimula ang kanilang malalim na samahan at nananatili itong matibay kahit na nasa magkaibang koponan na sila sa NBA. Naniniwala ang Suns na ang muling pagsasama ng dalawang bituin ay makakatulong upang mas mapalakas ang kanilang chemistry at tsansa sa kampanya para sa kampyonato. Sa kabilang banda, ang Knicks ay matagal nang nagpapakita ng interes kay Kevin Durant kahit pa noong mga nakaraang taon. Ang pagkakaroon ng isang veteranong scorer na tulad niya ay maaaring magdagdag ng karanasan at offensive firepower sa New York na patuloy na naghahanap ng susi para makabalik sa Eastern Conference Finals o maging sa NBA Finals. Ang trade na ito ay hindi pa final, ngunit marami na ang umaasa at nag-aabang kung matutuloy ito. Kung magaganap, ito ay magdadala ng malaking pagbabago hindi lamang sa Suns at Knicks, kundi sa buong balanse ng kapangyarihan sa NBA. Samantala, kailangan nga ng Los Angeles Lakers ng isang starting center at mukhang handa silang magsakripisyo para makuha ito. Isa sa mga pangalan na iniuugnay ngayon sa kanila ay si Rudy Gobert ng Minnesota Timberwolves, isang elite defender at kilalang rim protector. Matapos muling matalo sa Western Conference Finals, lumulutang na muli ang issue na baka i-trade na ng Timberwolves si Gobert upang bigyang daan ang pagbabalik ni Naz Reid na isa ring mahalagang piraso para sa kanilang frontcourt. Sa kabilang banda, desperado naman ang Lakers na maayos ang kanilang roster. Sa kasalukuyan, wala silang matibay na sentro na maaasahan dahil nga sa pagkawala ni Anthony Davis sa Lakers matapos matrade ito. Sa ganitong sitwasyon, si Gobert ang isa sa pinakamagandang target, pero may kapalit itong mga role players ng Lakers. Ang posibleng kapalit ay sina Austin Reaves, Jared Vanderbilt at Dalton Knecht. Si Reaves ay nagkaroon ng breakout season ngayong taon na nag-average ng 20.2 points per game na maaasahan talaga ng Wolves sa opensa. Magkakaroon din ang Wolves ng defensive player dahil maibabalik nila si Vanderbilt sa kanilang team. Hindi madali para sa Lakers na pakawalan ang mga ito, pero kung ang kapalit ay isang defensive anchor na gaya ni Gobert, baka handa silang bitawan ang kanilang mga rising star. Ang tanong ay kung sulit ba ito? Maaaring makuha ng Lakers si Gobert dahil bukod kay Reaves, baka kailangan pa nilang isama ang picks o ibang players. Mabigat na presyo ito. Pero kung layunin ng Lakers na muling makapasok sa finals at suportahan si Luka Doncic at LeBron James sa huling yugto ng kanyang career, baka wala silang ibang pagpipilian kundi ang sumugal dito kay Gobert.
Get their own game going.
And there were so many people as Doncic throws another lob to Jaxson Hayes. There were reports.